Nararamdaman na ang magandang epekto ng SIM card registration sa pagsugpo ng cybercrime. Pero pinag-iingat pa rin ng PNP Anti-Cybercrime Group ang publiko, lalo't may ilang scammer pa rin na nakakalusot sa panloloko. Kung paano nila ito ginagawa, alamin sa ulat ni Patrick De Jesus.
Isang buwan matapos ang deadline ng SIM card registration, bumaba ang bilang ng mga krimeng may kaugnayan dito ayon sa PNP Anti-Cybercrime Group. Sa datos ng PNP-ACG, mula sa higit 2,000 SIM card-aided crimes noong June 24 hanggang July 24, bumaba ito sa higit 1,000 mula July 25 o mismong deadline ng SIM card registration hanggang ngayong buwan. Sa kabila nito, ilang spam text messages pa rin ang natatanggap na ikinababahala ng ilan dahil natapos naman na ang pagrehistro sa mga SIM card.
Kahit sabihin na natin lahat nakapag-register, bakit pa rin meron kaming natatanggap na scam text? Ang ginagawa kong preventive dyan, syempre, kung maaari, bablock ko yung number. As much as possible, block yung number.
Pero ayon sa PNP-ACG, kahit mga hindi rehistradong SIM card ay nagagamit pa rin ng mga scammer sa pamamagitan ng online messaging platforms. Ito ay dahil maaari pa rin itong makatanggap ng text messages.
Since magbibigay itong mga apps na to, let's say Viber, ng OTP or one-time password doon sa SIM card, since nakaka-receive ka pa ng message, nakukuha mo yung PIN. So thereby, nakakapag-create ka ng account dito sa mga social messaging apps. Which in turn, ito naman ngayon ang ginagamit ng mga kawatan na pangloloko.
Nakikipag-ugnayan naman ng PNP-ACG sa telco companies para mapigilan ang mga spam messages.
Yung mga telcos, hindi naman natin masasabing responsible sila because ang kanila is with the SIM. So this is all happening on the internet. So hindi nila kasalanan because they have no control over this. And as far as ACG is concerned, yung director natin, si Sir Sin Hernia, nag-collaborate siya and he's actually working on, nakikipag-usap siya sa mga NTC and all other telcos.
Pinakamaigi pa rin gawin kapag nakatanggap ng text message o tawag, lalo na sa hindi kakilala, kaagad i-block ang numero upang hindi na maging biktima pa ayon sa PNP-ACG. Patrick De Jesus para sa Bayan.